Hello mga kabady, magandang araw sa inyong lahat mga kabady. Ngayong araw na ito mga kabady, mula sa Jaro Leyte, narating natin yung Guiuan, Eastern Samar mga kabady. At nandito tayo sa Barangay Hollywood ng Guiuan mga kabady. At dito tayo sasakay sa bangka na ito papunta doon sa Hinapulangan na barangay ng Homonhon Island mga kabady. Yun yung pupuntahan natin mga kabady at may target tayo doon. Kaya samahan nyo kami, samahan nyo ako sa pagpunta doon sa isla na yun mga kabady. Let's go mga kabady. Ito yung sasakyan natin. Oh mga kabady, parang barko yan ng China. Nakakatakot mga kabady. Pagpasok pa lang natin ng Homonhon Island mga kabady. Hello mga kabady, matapos ang tatlong oras nating paglalakad, narating natin tayo dito sa, ito kasi yung bumungad sa atin na corals na marami mga kabady. Kaya medyo napahinto kami mga kabady. At ito, tingnan nyo naman. Alam nyo ba, ang corals na ito mga kabady, kung makikita nyo yung isla na yon hanggang dito, diretso yung mga corals na ito mga kabady. Dito lang yan matatagpuan mga kabady sa Homonhon Island mga kabady. Kaya let's go mga kabady. Kung hindi pa kayo nakarating dito, pumunta na kayo. At mula naman dito mga kabady, sa lugar na ito ay pupuntahan natin yung sinasabi nilang may mga isda raw na Kahit yung paa mo kakagatin dahil sa dami nila. At dito lang yan matatagpuan sa Hinapulangan ng barangay ng Homonhon Island mga kabady. Kaya let's go! At mga kabady, nandito na tayo sa Hinapulangan barangay ng Homonhon Island mga kabady. At dadaong na tayo. Pagkatapos nito, pagbaba natin mga kabady, ay pupunta muna tayo kay Kapitan at magpapaalam tayo na nandito tayo sa lugar na nila. At alam niyo mga kabady, at para malaman din niya na kung saan yung lugar na ito ay ipropromote natin para mas maraming turista yung pumu- pumunta dito at para karagdagang income ng mga tao dito mga kabady. Dito na tayo mga kabady sa Hinapulangan. Nandyan na si Kapitan mga kabady. Paalam tayo na nandito tayo sa lugar nila.
Ah, ito walang problema, wala kaming mining, tapos yung number one namin, yung, yung endangered na kakatuwa, bukay. Wala yan, yung mga sapa namin, marami.
So, una sa mga naging
Alam niyo mga kabady, dito sa Hinapulangan barangay ng Homonhon Island, yung source lang nila ng kuryente mga kabady ay isang generator lang mga kabady. At hindi natin alam kung sinong susupply sa kanila ng gasolina o di kaya sila lang yung nag-aambag-ambag para magka, magkaroon ng ilaw dito sa Hinapulangan Island mga kabady. So mga kabady, pupunta tayo ngayon sa Miligis-Bigis Falls mga kabady. Tapos mga kabady, yung isang oras na pagbab- paglakbay mula doon sa barangay, narating natin yung tinatawag nilang Miligis-Bigis na tourist attraction mga kabady. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kabady? Pumunta na kayo dito mga kabady. Oh, ang ganda mga kabady, di ba? Balik na tayo mga kabady sa barangay. Oh, ano yan? Mga tao na yan. Kakatipon-tipon mga kabady. Ah, yung Philippine kakatok daw nandyan. Sige daw mga kabady.
Kita ito, abot.
Hindi kaya ng drone mga kabady, kaya akyatin natin mamayang gabi.
Hello mga kabady, nandito na tayo malapit sa puno ng kakatok. Akyatin natin mga kabady at titingnan lang natin yung mga kakatok kung ano bang ano ba ang hitsura ng mga ibon na ito mga kabady. Tayo na, akyatin na natin. Pero wala tayong cameraman. Yan pala mga kabady yung itsura ng Philippine kakatok mga kabady. Akala ko wala dito sa kanila. Akala ko yung mga tao dito ay nagbibiro lang. Mayroon pa palang ganitong klase ng mga hayop dito mga kabady sa lugar nila mga kabady. Kaya ngayon ko palang to nakita at ganyan pala yung itsura nila mga kabady. Bukas mga kabady, pupuntahan natin yung sanctuary na sinasabi nila dito.
Hindi, yung dito sa gitna, yung Corson, yun ang uh,
Yung Corson, forty-nine point, oh, forty-nine point six six stars.
point six hectares.
Yung haba niyan, thirty-one point four hectares.
Ito yan. Mm.
So, mahaba pala itong sanctuary nyo.
Mm, kasi dalawa to eh.
Ah.
Lupakon, tapos yung bilang-bilang.
Oh, so, dalawa pala ito.
Oo.
Lupa ko na tsaka yung bilang-bilang.
Mm, mm.
So, grabe. So, napakalalim pala nito.
Mm.
So bago natin ipakita sa inyo mga kabady yung yung sinasabi nilang sanctuary, yung mga pangitlogan ng mga isda mga kabady, bago natin ipakita sa inyo, nag ano muna tayo sa barangay, nagpaalam at sila yung ano bantay dito. Kaya sila yung magga-guide sa atin bago natin sisirin yung sanctuary na sinasabi nila na marami daw isda na pangitlogan ng isda mga kabady.
Marine Sanctuary.
Kaya maglagbok muna tayo. Let's go. Punta na natin mga kabady.
Kuya di kanda ko ko doon.
Ngayon mga kabady, pupunta na natin yung sanctuary mga kabady, na kung saan yung sinasabi nilang nagbibigay yaman sa kanilang barangay dito sa
Pato mga pareha di.
So, ngayon mga...
barangay Napulangan, Homonhon Island mga kabady. Wow, ganyan pala yung sanctuary na sinasabi nila. Ang ganda pala nito mga kabady. Kaya pala pinagbabawalan yung mga tao dito na mangisda.
Nakuha? Na, na, videoan?
So ngayon mga kabady, natapos na yung ating pagsisilip sa sinasabi nilang
Marine Protected Area, Sanctuary.
Marine
Protected Area.
Protected Area Sanctuary. At marami pa tayong dapat sana puntahan mga kabady. Kaya sa susunod naming pagpunta dito, pupuntahan natin yung, yung linandingan daw ni Magellan.
Dito sa dito lang sa Homonhon Island. Kaya mula dito sa Barangay Hinapulangan, Homonhon Island, ako ang inyong kabady, Buddy Adventure Vlog. At huwag niyong kalilimutan na i-follow at i-share yung aking mga video. At huwag niyong kalilimutan din, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalilimutan na mag-subscribe.